Ito na guys, yung dive to namin. At ito may dalawang manitis. Testingin kong dubulin. Ayun, sapul pareho. Ito yung manitis na hindi na nalaki. Hoy, may kulambutan. Nandito sa ilalim ng halamang dagat. Pwede na itong kunin, mahigit isang kilo na. Ayun, sapul. Halamang dagat ito na ginagamit daw ng mga albularyo sa panggagamot. Balite. Balite kung tawagin dito. Maraming naibugang tinta. Sayang. Hindi nagitik. Langoy uli. Oops, alatan. Ayun, sapul. sixty hanggang seventy ang kilo ng alatan. Oops, balatan. Big na ito. three hundred agad. Thank you, Lord. Langoy pa. Balatan pa. Ito yung balatan na matang itik kung tawagin dito. Ito na ang pinakamalaki. Pag ganito kalaki, one hundred twenty ang isang piraso. Pero mas mahal ito kapag yung ibibintang tuyo. Linalaga muna, inaagunan, at binibilad sa araw. Pag tuyo na, pwede nang ibenta. Ayos, kwartang linaw na ang dalawang balatan. Langoy uli. Oy, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Mga dalawang gramo sa estimate ko. nine hundred ang kilo ng good size. Ops, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Ayan dito, may isa pa. Ang layo ng kasama. Sumuot. Andun, lumabas sa kabila.
Ayan, sapul din. Ang isdang sobrang sakit makatinik. Ito talagbago pa, pasuot na. Buti at inabot pa ng pana. At ito may isa pa. Ayan, sapul. Magkakalayo ang mga talagbago ngayon. Karamihan magkakatabi. Ito, si Bungin Ursono. Ganda ng pwesto. Kwartang linaw ka. Ayun, sapul. eighty hanggang two hundred ang bilihan nito. Kapag buhay raw, mahal ang kilo. Langoy uli. Ito, may nakatambak na bato. Pag ganito, tirahan ito ng mga pugita. Tingnan ko. Baka may pugita nga. Oh, mayroon! Malaki! Magaling tumago ang malaking pugitang ito. Ito ang palatandaan na may pugita sa loob ng butas. Yung mga bato-bato, hinaharang niya sa butas para hindi siya makita. Galing ng pagkatago. Buti at kabisado ko pag ganito. Sigurado may pugita yan sa ilalim. Yung iba may kinainan ng alimasag sa labas. Kaya malayo pa lang, kita na na mayroong pugita sa loob. Ibang klase ito. Itinago yung mga bato sa harapan niya para hindi siya makita. Matalino. Kung hindi ko pa binungkal yung batong nakaharang, hindi ko pa makikita. Malaki ang klaseng ito. Sige, labas na. Para makita kung malaki ka nga. Ayan, palabas na. Wow, laki! Kwartang linaw na ito. Ayun, gitik agad. Hindi ka matagal sa pampatay ng kasama ko. Dalawang talim. Mahigit four kilosin ito. Thank you Lord at malaking kadagdagan ito sa pandurudugtong namin. Sana may kasama pa. Oy, balatan!
Mga one hundred ito sa estimate ko. Pwede na ito, pandalawang kilong bigas. Langoy uli. Ito, alatan. Ayun, gitik. Pag dito sa parting malapit, madalang lang talagang isda dito. Ang pag-asa dito, balatan ko pa pa. Pugita at kulambutan. Ito, manitis. Ayan, sapul. Nakapunit pa. Kasa uli. Ayun, punit uli. Aba. Ayun pa. Nasamaan na ng tama. Tatlong pana. Isa lang ang tama. Ayan. Pinasiguro ko na para hindi na magparahabol. Oops, balatan pa. Kaya lang maliit, wala pa itong presyo. Hindi ko muna kukunin. Yung malaki ang maganda. Para isang piraso, three hundred agad. Hoy, balatan pa! Wow, malaki! Ay, hindi pala! Ay, hawan na yan. Kala ko balatan. Niyog! Naisahan mo ako ah. Ito, talagbago. Ayun, gitik! Walang kasama. Talagbago pa. Nasa pinakailalim. Dito ko puntahan. Nawala na. Malalim ang butas. Hanap ulit tayo. Sayang nun. Ito, talagbago uli. Dalawa. Ayun, sapul. Hindi na double yung isa. Ayan, sapul pa. Di baling madalang, magagandang klase man. Andun, meron pa, lumalangoy. Ayan, sapul. Pag ganitong madalang, tiyaga lang ang kailangan nito. Ito, talagbago pa. Kasauli. Ayan, sapul din. Dandahan lang ako ng langoy para makita ko yung mga nasa malalim na butas. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Ito ang walang kasama. Ay, meron! Nakatago sa dahon. Ayan, sapul din.
Sana yung dalawa kong kasama makakuha ang balatan at kupa pa. Hoy, kulambutan! Kulay bato? Siguraduhin ko na ito. Ayun, gitik! Ganda ng tama. Nasintro yung utak. Estimate ko nito madalawang kilohin. Kwartang linaw na ito. Thank you, Lord. Sana marami pang kasama para marami rin pang durudugtong. Hanap uli. Ops! Surahan. Ayun! Sapol. Ito yung isang uri ng surahan, bibiya kung tawagin dito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panunood.
Ayos pa man ang pangalawang dive.
Tayo. Ibang kumpanya, sir.
Ha?
Ibang kumpanya.
Ikaw ginawa na mal- malitok ng mukha.
Pero pag nangangailangan, namamana. Grabe sa... Bakit niyo pinana yan? Wala na tayo papanahin sa sunod. Hindi na makakalaki. Pag nangangailangan yung anak, namamana.
Ganyan, maliit pa dyan.
Hmm. Yung delikado sa ano, sa bubong.
Ah, isda yan. <laughs>
At pagkalagay dito sa kahon, nag-uwi na rin kami.
Malalim. Yan, yung isang yan. Yeah. Maraming manitis. May mga manitis dyan, mga ulam. Wala, di makapunta ang bangka alalim.
Kadaming guno.
Yan, laki ng tubig. Ano yan? Nagtitimbangan na pati doon, oh. Malalim, di tayo makaakyat ng bangka.
Ito guys, yung kulambutan at pugita. Kalaki ng tubig. Oh.
Ito na guys, yung nahuli sa dalawang dive namin kagabi. Ito yung sa kulambutan at pugita. one thousand seven hundred. Ano ito? eight. Ito naman yung sa balatan. one thousand nine hundred. Ito naman yung sa isda. one thousand nine hundred forty-two. Eh salamat at may panibago na naman pandurdugtong.